Bilang pagpapatuloy sa nakapaloob sa Kabanata isa ay may tinatawag naman tayong kahalagahan ng pag-aaral. Sa bahaging ito ay ilalahad mo ang kabutihang maidudulot ng iyong pag-aaral sa kung sino at kung paano. Karaniwang ang binibigyan ng atensyong makatatanggap ng pakinabang sa pag-aaral ay ang mga mag-aaral ng paksa tungkol sa larangang pinag-uusapan, sa mga guro nito at sa iba pang dapat makinabang nito. Kailangang banggitin mo rin ang mga maaaring maging kontribusyon ng iyong pag-aaral sa partikular na larangan, organisasyon o samahan, lalo na ng sakop o kinabibilangan ng iyong pag-aaral.
I don't get infected.
Samantalang sa saklaw at delimitasyon ng pag-aaral, tatalakayin mo sa bahaging ito ang saklaw o sakop ng paksa ng iyong pag-aaral at maging ang hangganan nito. Ipakikilala mo rito ang masasakop na bilang iyong mga respondente o impormante, ang mga lugar ng iyong pag-aaral at ang maging mga sasakuping panahon. Kung dokumento naman ang gagawan ng pagsusuri, kailangan banggitin mo kung anong partikular na dokumento ang gagamitin mo. Ano ang partikular na bagay sa dokumento ang susuriin mo, ang partikular na panahon na lumabas ang dokumento at iba pa. Ang hangganan o delimitasyon ng iyong pag-aaral ay bagay na kaya mong kontrolin. Halimbawa, ang lugar na gagawan ng pananaliksik, ang bilang ng respondente o impormante, at maging ang panahon. Kaya mo ring kontrolin ang uri ng dokumentong gusto mong gamitin, ang bilang ng dokumento, ang bahagi ng dokumento, at maging ang taon kung kailan lumabas o napabilis ang dokumento. Sa bahaging ito rin ay babanggitin ang hindi masasakop ng pag-aaral katulad ng lugar, mga respondente o impormante, panahon o mga dokumento. Sa limitasyon ng pag-aaral ay tumutuk- tinutukoy ng limitasyon ng pag-aaral ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Halimbawa rito ang panahon ng pag-aaral. Kaya nga sa simula pa lang ay dapat mo nang alamin kung kaya mong matapos sa takdang panahon ang gagawin mong pananaliksik.
Kill me.
Maaari ring maging limitasyon ng pag-aaral ang mahihirap, ang mahirap kausaping respondente o informante o ang kawalan at kakulangan ng materyales sa inyong library at maging sa ibang mga paaralan ng mga kaukulang dokumento.
But then I'm gonna be like that now.
Maaari ring gawing limitasyon ang kinalalagyang lugar ng ibang mga datos na hindi mo napansin sa panahon ng paggawa ng proposal. Ang limitasyon ng pag-aaral ay nagtatakda ng mga bagay na hindi mo maaaring kontrolin o bigyan ng solusyon na sakaling nabigyan ng pansin ay maaaring makapagpabago sa magiging resulta ng pag-aaral.
I, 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 I fake. I became fake.
Ang mga bagay na saklaw ng limitasyon ng iyong pag-aaral ay dapat nabigyan mo ng pansin sa iyong rekomendasyon upang magawan ng solusyon ng ibang interesadong mag-aral ng paksang pinag-aaralan.
Fake. That you cannot get me because I'm fake. I'm a fake person. I'm not a fake person. I'm a fake person. Duh. Got this.
Samantalang sa depinisyon ng mga termino ay may dalawang uri ng depinisyon na maaaring magbigay linaw sa mambabasa, ang konseptual na depinisyon at ang operasyonal na depinisyon.
That Wait a minute.
Ang konseptual na depinisyon ay ang depinisyon na maaaring makuha mula sa mga libro, diksiyonaryo, encyclopedia o mga otoridad, eksperto sa iba't ibang larangan.
No, I. Oh, I can get from that.
Samantalang ang operasyonal na depinisyon ay ang iyong magiging depinisyon sa mga termino na dapat bigyang linaw upang
I don't think so. No.
upang mag-, madaling maunawaan ng iyong magiging mambabasa ang takbo ng iyong pag-aaral. Kung gayon, ang operasyonal na depinisyon ay ang iyong sariling depinisyon sa mga katawagan o terminong may natatanging kahulugan para sa iyong gagawing pag-aaral.
No. Look at that.
Ito ang pagpapakahulugan mo sa terminong partikular na gamit mo lamang sa iyong pag-aaral na maaaring kaiba sa ordinaryong pagpapakahulugan ng iba sa ibang panahon ng domain. Huwag mong kalimutan na sa mga konseptual na depinisyon ay dapat mong kilalanin ang iyong pinagkunan o ang taong nagbigay ng depinisyon. Gayon din, huwag makontento sa simpleng pagbibigay lamang ng depinisyon.
This is nice.
Manapa, kailangang ipaliwanag mo pa rin ang kahulugan upang hindi magkaroon ng ibang interpretasyon at maging mas maliwanag ang konseptong nais mong ipaabot sa mambabasa.
Got the water.
Mas maganda na matapos mabigyan ng konseptual na depinisyon ang terminong ginamit mo ay dagdagan mo ito ng operasyonal na depinisyon upang maging tiyak ang ideyang maikikintal sa nagbabasa ng pananaliksik.
Oh, I got. I got. I just, I just got the white thing. That's the white thing. Step on thing.
Natapos na nating talakayin ang mga ukol sa nilalaman ng Kabanata isa na ang suliranin at ang kaligiran nito.
The white thing. And that's the K O. Oh my god. That's so damn scary. Wait for me.
Sa susunod ay pag-aaralan naman natin ang ukol sa Kabanata dalawa. Hanggang sa muli, mabuhay!
Last time I step on the white.